Ayan na, nakapaglinis na tayo mga ka-farmer, oh. Ah, pagpapaalam tayo dito. Anytime ay kukunin na po itong limang ito. Uy, ayan mga ka-farmer, isang magandang buhay. Tayo ay sisilip after five days. <coughs> Silip tayo sa ating mga alaga. Ayan. Kukunin na pala ngayon yung pang ano natin, B O T C. Ayan, malakas nang kumain to sigurado. May mga itlog oh, nagkalat. Ayan, ah, maganda. Healthy sila oh. Wow. Yan na yan mga ka-farmer. Pwede na nilang kuhanin yan. Dalawang ganda ng droppings. Dalawang pula. Ayan. Ah, kailangan natin mag uh, kaskas. So wala naman pong casualty mga ka-farmer. May hiniwalay lang ako ng konti. Ayan yung pula. Medyo may one eye cold pero mabilis lang naman gamutin yan. Mabilis lang yan. Ating mga flyers ay nandun sa kabila, mas marami na sila. Ito, tatlong pula na to mga ka-farmer. Gagawin ko ding breeder yan. Gusto kong magparami ng ganito. Mga inbreak natin. Ganda eh. Hmm. Sana ay uh, maging okay naman ang kanilang uh, performance. Pero sa liparan po, sa rondahan, sila yung nakikita ko na isa sa mga outstanding pagdating po sa rondahan. So, makikita natin yan pagka nag-training na tayo. <clears throat> Sayang kasi pag nag-training tapos konti lang yung ibon. Gusto ko sana yung medyo marami-rami na para at least doon pa lang masasala mo na yung ano, yung ibon natin, ano, yung performance niya. Papagawa pa tayo ng ano, maganda na yung ano, paunti-unti lang. Ah, talagang handang-handa. Mahirap kasi magpilit eh. Ah, diba? So ayan, back to ano tayo? Back to reality. Namiss ko sila mga ka-farmer, itong ating mga ibon. Dito marami tayong lilinisin. Ayan oh. Yun yung pangit talaga pag walang aviary, yung ating uh, breeders. So marami tayong ihiwalay. Yung Battle of the Champions na dalawa dito, okay na, pang Battle of the Champion yan, no? <laughs> Ewan ko ba tayo sinali. So ayun po. Tapos, oy, dalawa kayo, nasa baba na rin kayo, mangingitlog na rin, ano. Lilinisin natin yung pugad, may mga bagong dumating na pugad, ayan, mga lilinisin natin. Tapos, eto, si, ano, Imbrek. Ano, may pisa na ba tayo, sister? Wala pa. Uh-huh. Isa dito, medyo ito alanganin, pero pwede na siguro nilang kuhanin to. Siguro naman, tutuka na yan. Ayan, oh. Kompleto na eh. Mm. Ano to? Ah... Uh, Ito nabili ko lang. Pinaris ko po doon sa... Ah! Wala nang itlog. Okay. So pwede na kaya natin. Kaya lang kailangan ko palang paayos kay Junjun yung kulungan doon dahil yung lalaki babae hindi natin mahihiwalay. Hmm. Ito yung mga pliers natin na ano, dito sa kabilang side. Parang ano ah, ni-spoiled kayo ni Tito Rambo nyo ah. <laughs> Oh. Tapos may pisana doon. Tapos itong ating ano, nagpupugad na uli oh. Tingnan nyo oh, gumawa na uli ng pugad oh. Yung ating uh, ito Black Eagle din ano, parang black ah, parang African black. Sabagay Black Eagle nga pala yung ano nito, tatay. Itim din pala lumabas. Itim na itim. Ito. Ito, ano ba to? Itlog na to sigurado. Meron na, ayaw iwan eh. Meron na to. Japan to, Japan. <laughs> Japan ba? Ano ba? Ah, <laughs> naalala ko Japan. Ano to? Galing kay Long Hair kasi Japan ang sikat niya eh. Si Long Hair ang naano ko, Japan ang naalala ko. So ayan, pwede na nating ihiwalay. Ah, uh, nahulog na itlog ah. Sino kaya ang nangitlog dito? May nahulog ah. Ah, parang sa colony ano? Ihiwalay ko na yung dalawa. Ihiwalay na natin yan. Ihiwalay natin ng mga two three months. Tapos, pag nakondisyon na uli, saka natin ipagsamahin uli. Sila pa uli, mga ka-farmer. Sila uli. Kasi gusto kong paramihin yan eh. Oh, parami natin. Pagandahin uli natin yung kondisyon. Yan na, nakapaglinis na tayo mga ka-farmer, oh. Ah, pagpapaalam tayo dito. Anytime ay kukunin na po itong limang ito. Isa, ito pwede na siguro yan. Sila na bahala dyan. Kakain naman na yan. one, two, three, four. Ah, uh, asan isa? five. Ayun. So, apat kasi ito. Itong dalawa, ay yung isa lang ang singsing, atin yan. Babakunahan ko yan bago ko ihalo dito sa ating mga future flyers natin. Para naman safe na sila.
Tinabi ko yung isang may baleleng. So ito yung kapatid nung isa. Actually may itlog na rin ito. May itlog na yan. So itong ano, iwawalay na rin natin yan. Tapos ito paghihiwalay natin. May itlog ito, malapit na rin iwalay. Ayan, magwawalay na rin tayo. Ayan, may itlog na rin po yung dalawa. Ah, isa lang ang itlog na ito ni Stop Bandres. Excited pa naman ako dito. Ito si Ampon. Pwede na rin natin iwalay ito. Ito, ano na. Medyo dalawa kayo ah. Medyo, ano, kumusta? Pinapakain ba kayo? Oh, kumakain naman. Puno naman ng butchi. Lilinisin na natin ito. Papalitan na natin yan. Uh-huh. Medyo, ano, napupuno nung ano yung release. Ipot, bagay, mabilis lang naman maglinis. So, ito yung ating mga flyers, mga farmer, oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Marami na yan eh. ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Ayun. Mailap lang sila. Sana pinag-iisipan ko pa kung uh, hindi na namin babaguhin. Ano kaya ano? Tanong ko kay Junjun, release door. At dito na lang siguro yung entrance muna. Subukan namin kasi mabilis lang naman magdagdag ng really ano dito and ano eh, trapdoor. Kung dito na lang po, tatanggalin na namin ito. Diretso na sila, no? So dito na yung trapdoor, dyan na. Dyan na sila papasok. Nakapapalitan namin, gagawin kong ganyan. Ito tatanggalin na rin namin yan. Dyan na lang po. Oh. Titingnan natin kung uh, ano, kung ita pwede naman siyang itapat. Pwede naman siyang itapat sa ano, di na namin tatanggalin to. Tapat na lang diyan yung pwede mong isara, di ba? Pwede mong buksan. Ganun na lang. Tatanggalin na namin to. Putol na yan dyan, putol na. Ito tanggal na din. Hmm.
Pagkatapos po ng project natin sa taas, kasi unahin muna natin yung ano, baka maputol pa yung ating momentum. Marami na nakaabang eh. Ayan, marami pong salamat sa mga excited po na kumain sa aming uh, maliit na handaan. <laughs> Kasi gusto kong maging ano doon sa lechonan, yung parang pupunta ka ng uh, handaan ba, di ba? So, ganun na lang po ang ano natin. Lechon and uh, tingnan natin kung anong ano. Lakasan ng loob, bahala na. So, ako yung humihingi na po ng uh, dispensa sa magiging pagkukulang namin. Pero yun nga, syempre, bahala na po. <laughs> Ayan, okay na tayo. Hintayin na lang natin yung ating mga tropa dahil uh, sila po ay, uy! Parang may halakers. Yan, nakahiwalay na. At least po medyo nasasanay na rin ako sa itsura ng ibon. At yung aura niya, parang alam mo agad pagka mayroong dinaramdam. So at least po, no, medyo nasasanay na rin po ako. Actually ano din eh, ah, parang manok din naman kasi. Parang manok, tapos uh, yun nga lang yung medication po ang kailangan ko pang pag-aralan talaga. Which is through experience naman yan. Hindi naman yan makukuha sa mabilisan, no? Experience pa rin talaga. At the same time, syempre yung mga nagtuturo, so unti-unti. Pero experience is the best teacher, sabi nga nila. Hmm. Ayan, sige. Balikan natin mamaya mga ka-farmer. Nag-order na pala ako ng Calci Plus. Nag-order din ako ng digestion ba? Nag-order na rin ba ako? Titingnan ko sa aking uh, <laughs> aking uh, <laughs> ano ba tawag dito? Yung aking uh, Shopee ano orders. Ayan. Uh, ayan, balikan natin. At <laughs> mukhang may nasirang uh, tubo doon mamaya. Puntahan ko na lang. Uy! Pamira kayo ha. Nakabukas ha. Dito na isara. Hoy! Ponpon! <laughs> Huwag kang ano ha. <laughs> Hoy! Alis ka. Alis! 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 Doon ka! Shh! Shh! Ikaw pang tumira ng ano ha. Yan oh. Chicken natin. Yan, kumain sila. Uhaw! Oh, paano muna natin itong tubig? Mainit yan. So, okay lahat ng droppings. Maganda. At least nakita natin. Kainin natin. Kumain sila. Matakaw. Kukunin na po yan. Nag-text na sina, ano, yung mga tropa. Kukunin na po nila.
Ayan na, dumating na ang mga kaibigan natin. Kaya lang wala silang dalang training box mga ka-farmer. Ayan, so babalikan na lang daw ni Ian bukas yung ating mga kalapate. Pero may mali ako. Nagkamali ako ng lagay ng singsing. Yung inner ring nabaliktad ko. Pero mapakiusap daw po nila. Sana naman eh, ano. Tapos may tatlo tayong may one eye cold mga ka-farmer yan. Gagamutin natin yan. Mabilis lang naman yan. Papakain muna ako. At dumating na yung bago nating Calci Plus. Order din pala ako ng digestion mga ka-farmer. Isa sa mga maganda ding uh, ano yan, stress reliever pag bili-bili ng ano sa Shopee. <laughs> Totoo naman yan. So ayun ah. Ayun, ang gaganda pa naman ng ating ibon. Nakahiwalay na yan. Oy. Galingan nyo. Uwi lang kayo, okay na. Ano pa daw po ang laban nito? September, October pa. So, uh, hintayin na lang natin ang resulta. Ibang tao ang magti-train yan. Yung bakuna ay doon na daw po babakunahan. O yan, okay na. At meron tayong medyo may minor sakit-sakit mga ka-farmer. Yan, nasa ilalim. At baka mga bagong uh, renovation natin. Ayan mga ka-farmer. Nandito sila kanina, hindi na ako nakapag-vlog ano. Ang sinasabi nila dito, pwede rin naman daw po yung sa baba, maganda din daw na naandyan lang sa baba yung ano, release door. Kaya lang, ang uh, nagiging problema, yun nga yung sabi ko, gusto ko sana yung pag, pagbukas mo, eh, nagkukumahog silang lumabas. Sabi nila sa training na lang naman daw yun makukuha, no? So, ayun. Tapos, ito, may sinabi silang magandang advantage which is uh, okay. Dahil, uh, sabi nila, maganda sir kasi yung labasan nila may tubig, no? Hindi na, hindi na natatakot sa tubig yung ibon. Uh, tawid dagat, medyo kahit papano, masasanay na silang may maliit na portion ng inaanuhan, no? Na yun nga yung fish pond, parang uh, natitrain na rin sila sa tubig. So advantage din yan. Yan, mga good to know, ano. Tapos ito, sabi nila liitan daw. Sabi nung isa nilang kasama, pwede naman na daw po ito. Kaya lang yung ibabaw nung release door na yon, pantayin na para hindi na ano, diretso na. Tapos sabi ko, gusto ko sana pagpasok nila dito, tatanggalin ko na lang, ganun na lang siya. Oh, pwede din naman yan. Para tatalon silang ganun, makikita na kaagad yung uh, babaan.
Tingnan natin ano, para hindi na tayo mag uh, renovate. Tapos ito, pagbabang ganun, hmm, pwede din naman putulin na yung ganyan. Ganun na lang. So yun doon, wala na. Bahala na yun. <laughs> Ganun na lang mga farmer. Ay! So ayan, at least may update tayo sa ating mga ibon. Ayan ha. Uh, four days din tayo nawala mga ka-farmer. Four days. Update tayo sa mga ibon natin. Ayan, sarado na natin to. Hmm. Tatanong ko, wala pang nilalaban sir? Sabi ko wala pa po kasi ang gusto ko sana, pag ako po ay ano, na-training ko na bago ako maglaban. Yung tipong di naman tayo nagmamadali ano. Kasi nga sabi ko, uh, for enjoyment lang naman yung kalapate, di ba? Stress reliever na libangan. Eh dito pa lang po nalilibang na ako eh, di ba? So bakit pa natin kailangan puwersahin na sumali tapos isasakay natin sa truck? Naka-training yung, kung I mean sa truck lang yung training. Mas maganda sana yung makapag self-toss ka, self-training, tapos uh, on the last uh, training day ng uh, ano, ay saka na natin isasakay sa truck. Tapos ano na yun, derby na. Tapos ayun nga, meron din naman po akong uh, naisip na mga ways para magkaroon ng track feels yung mga ibon na hindi nasasamwak gaano, no? So pwede siyang uh, yung papagawa kong uh, training box na malaki, eh para kang nasa truck, no? Pagka bago pakawalan, doon mo sila pakakainin din. Papakain ka, tapos sa uh, sa gitna din kung paano po ang truck, no? Yung ginagawa nila, ganun din. So parang nasasanay na sila. O, yun po yung ating uh, mga plano. So ayan, marami pong salamat. Naglalaglagan ng mga mangga. So ayan. <laughs> Dami nating mangga naglalaglagan. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.